Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa mga nakabaong palayok at mga buto ng tao. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga palayok at buto ng tao ay madalas na rin itong ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sa kadalasan, ang mahalagang bagay ay nakabaon malapit lamang sa mga ito. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, meron siyang gustong itanong kung masasabi nga ba natin na positibo ang kanilang lugar kung saan ay meron silang nadatnang mga nakabaon na palayok at buto ng tao. Aksidente daw nila itong tinamaan gamit ang bulldozer. Ang mga ito ay nakabaon sa lalim na mga dalawang talampakan kung saan ay may lumitaw na ring mga batong maayos na nakasalansan o may pagkakaayos na nakarektanggulo. Maliban dito, ang lugar na ito ay isang kabundukan at hindi ito dating libingan. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa mga nakabaong palayok at mga buto ng tao. Gaya ng aking sinabi kanina, ang mga palayok at buto ng tao ay madalas na rin itong ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Isa na rin itong uri ng paraan para isipin natin na ito ay isang libingan at huwag na natin itong ituloy na hukayin.
Sadyang magaling ang mga sundalong Hapon kung saan alam nila na tayong mga Pilipino ay marunong magbigay ng respeto sa himlayan ng mga yumaong tao. Kaya ito ang dahilan kung bakit sila naglagay ng mga labi o buto ng mga pumanaw sa ibabaw ng kanilang mga ibinaong kayamanan. At kung ito ay ang siyang ating nadatnan, hindi na natin ito itutuloy na hukayin bilang respeto. Ngunit kung hindi mga sundalong Hapon ang siyang may gawa o nagbaon sa mga palayok at buto ng tao sa naturang lugar, masasabi kong ang mga ito ay mula sa ating mga ninuno. At kung ang mga ito ay mula sa ating mga ninuno, kailangan natin itong ipagbigay alam sa kinauukulan. Paano nga ba natin masabi kung ang mga palayok at buto ng tao na ating nadatnan ay gawa ng mga sundalong Hapon o mula sa ating mga ninuno? Ang aking kasagutan sa katanungan na ito ay sa pamamagitan ng mga marka. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, dapat nating malaman na ang mga sundalong Hapon ay meron at meron silang iniwang mga marka sa paligid ng lugar kung saan nila ibinaon o tinago ang kanilang dalang mga kayamanan, sapagkat meron talaga silang balak na balikan ang mga ito para muling hukayin at kunin. Kaya maayos at maigi nilang pinagplanuhan ang paglalagay ng kanilang mga marka. Suriin lamang natin ang buong paligid ng lugar at kumalap ng mga marka. At kung meron tayong natagpuang mga lehitimong marka, dito natin masasabi na ang naturang lugar ay positibo. Pero kung sadyang wala tayong makita o mahanap na mga markang gawa ng mga sundalong Hapon, walang dudang ang nakabaong mga palayok na may kasamang mga buto ng tao ay mula sa ating mga ninuno. Ang pagkakatuklas ng ating ka-TH sa mga palayok at buto ng tao ay isang aksidente lamang. Ito daw ay aksidenteng tinamaan ng kanilang bulldozer sa lalim na nasa 2 talampakan lamang. Maliban sa mga buto ng tao ay meron din daw mga batong maayos na nakasalansan. At ang pagkakasalansan ng mga ito ay maayos na nakarektanggulo.
Kung ang mga bato ay maayos na nakasalansan o maayos na nakarektanggulo, ang masasabi ko dito ay walang dudang isa nga itong puntod. Pero ang problema natin dito ay hindi natin malaman kung ito ay mula sa panahon ng mga sundalong Hapon o mula sa ating mga ninuno. Ang lugar kung saan natuklasan ng ating ka-TH ang mga palayok at buto ng tao ay sa isang bundok. At ayon sa kanya ay wala daw itong kasaysayan na ang lugar na ito ay dating libingan. Kung ang lugar ay hindi talaga ito dating libingan noon, may posibilidad na ang mga nakabaong palayok at buto ng tao sa naturang lugar ay gawa ng mga sundalong Hapon. Pero ito ay base lamang sa aking sariling opinyon sapagkat kailangan talaga natin ng mga karagdagang basihan para makumpirma ang bagay na ito. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Sadyang magaling ang mga sundalong Hapon kung saan alam nila na tayong mga Pilipino ay marunong magbigay ng respeto sa himlayan ng mga yumaong tao. Kaya ito ang dahilan kung bakit sila naglagay ng mga labi o buto ng mga pumanaw sa ibabaw ng kanilang mga ibinaong kayamanan. At kung ito ay ang siyang ating nadatnan, hindi na natin ito itutuloy na hukayin bilang respeto. Kung ang mga bato ay maayos na nakasalansan o maayos na nakarektanggulo, ang masasabi ko dito ay walang dudang isa nga itong puntod. Pero ang problema natin dito ay hindi natin malaman kung ito ay mula sa panahon ng mga sundalong Hapon o mula sa ating mga ninuno. May posibilidad na ang mga nakabaong palayok at buto ng tao sa naturang lugar ay gawa ng mga sundalong Hapon. Pero ito ay base lamang sa aking sariling opinyon sapagkat kailangan talaga natin ng mga karagdagang basihan para makumpirma ang bagay na ito.
Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte. Mas funny ka dito ng Davao de Oro Province. Dennis Parumog ng Santo Domingo, Nueva Ecija. Don Paquito Ginto, Steph Vlog Official ng Antique. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.